Guys, magandang gabi. Kain po tayo. Ito na lang po ang aking dinner. Hindi ko na sasalain yung kalamansi, guys. Hindi ko na sinala yung buto. Tatanggal naman. Matatanggal naman yung buto-buto na yun. Kain tayo, guys. Magandang gabi. Kain tayo arroz caldo, guys. Oh. With taco. Kain tayo, guys. Masarap to. Tikman natin ang kanilang masarap na arroz caldo, guys. Kain po. Thank you for watching. Ang init po. Kain tayo, guys. Ang init, oh. Sarap niya, guys. Sarap. Meron pa siya. Natin. Ang init. Lagyan natin ito para masarap. Tapos, tikman ko na rin siya. Sarap, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Kain tayo, guys. Hindi ko pala nailawan. <laughs> Kain tayo, guys. Bye-bye. Kaya pala madilim, guys. Hindi ko pala nailawan. Ngayon ko lang nailawan. Bye.